Ilan na ang Diyos kung Diyos din si Kristo? Ang sagot po ay isa lang, at kaya ipinakilala ni Kristo ang Ama na kanyang Diyos sa John chapter twenty verse seventeen, at ipinakilala din naman ng Ama na si Kristo ay Diyos sa Hebrews chapter one verse eight, dahil sila ay iisa sa pagka-Diyos or iisang Diyos. At tandaan natin na ang salitang iisa ay hindi laging tumutukoy ng numerical quantity or bilang, kundi ito ay maaari ding tumutukoy ng pagkakaisa or united. Halimbawa, sasabihin ko sa iyo na tayo ay iisa kay Kristo or we are one in Christ. So ang salitang iisa or one na tinutukoy sa we are one in Christ ay tumutukoy sa pagkakaisa or being united. Katulad ng pagkakalarawan ng husband and wife sa Genesis chapter two verse twenty-four, sila ay magiging iisang laman or one flesh. So literal ba na ang mag-asawa ay isang katawan lang? Siyempre hindi. Ang tinutukoy dyan na one flesh ay united or pagiging iisa bilang mag-asawa. At ganun din ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo na ipinahayag ng Panginoong Hesus sa Matthew chapter twenty-eight verse nineteen. Ang tatlong persona na ito ay iisa sa pagka-Diyos or iisang Diyos. Salamat sa iyong magandang katanungan, kaibigan. God bless.